Hello mga Mars! For today's video, nandito nga tayo sa 4J Paint Center. Located lang yan dito sa Baligatan, Ilagan City, Isabela. And syempre mga Mars, kasama natin dyan si KA TURO. Nasa kanya kasi yung mahiwagang listahan natin. Nakalagay kasi dun, Mars, kung ilang liters ng pintura ang kukunin namin. At lahat ng gamit na kakailanganin para sa pagpipintura. Para makapag-decide din kami ng gusto naming kulay para sa interior at exterior ng aming bahay. Sa mga oras nga niyan mga mi, maulan pa. Pero pinili pa rin naming maghanap at magkanvas ng mga murang pintura. Nakaka-stress nga magpabahay pero okay lang, at least nakikita mong merong improvement. Magastos nga talaga pero worth it naman pag natapos. Kakatapos lang namin bumili ng tiles, ngayon itong pintura naman ang pinaggagastusan namin. Wala nga talagang katapusan expenses kapag nagpabahay ka. We're hoping nga this September matapos na ang aming pinapagawang bahay para makapagpa-blessing na rin kami at matuluyan na namin. Alam kong maraming followers ang nai-excite na matapos na ang aming bahay. So ayun guys, nakauwi na kami ngayon dito sa aming bahay. So eto na yung mga pintura na nabili namin. And kung maalala ninyo, kung meron kayo maisa-suggest na kulay na gusto ninyo na babagay dito sa aming bahay, sa loob at labas, eh meron naman kami nasunod din sa mga comments ninyo, which is yung sa labas namin, nag-decide kami ni KA TURO na white and combination niya is gray. And dito sa loob naman ng bahay namin is yung mga kornesa, papakulayan namin yan ng light brown. And pati sa mga dito, sa mga baseboard niya is light brown din para combination sila. Ito yung winter morning kulay niya. Search nyo na lang para makita ninyo yung kulay na yon. And dito sa aming bobida is color white. So, parang ang naging decisions kasi namin is parang wood color siya. Ganon. Tsaka yung mga blinds kasi na in-order ko is puro mga light brown din. Light brown tsaka may combination siya na white. Kaya parang wood type or wood color yung pinili namin dito sa aming bahay, which is maganda kasi siya tignan, tsaka malinis. Depende na rin siguro sa titira, ganon. Tsaka mas parang aesthetic ba, ganon, elegante, ganon. O, basta yun na yun guys. Parang naglalaro lang sa puti at tsaka sa brown. Then, maabangan ninyo kapag ka naumpisahan na ang aming paggawa ulit. Kasi nakausap na namin yung gagawa, yung foreman is bali sa Monday niya na lang daw uumpisahan. So, ayun. Thank you!